Sana po. Eh, po tama ka lang, oi. Gagana Ali, ay min pag pinindot che po, gagana yan. Eh, po tama ka lang, oi. Pwede po tama ka na, eh, Ah, ka Ali, eh na po nga kakayken. Kumbaga, itang lalam na, eh, na siguro ang iyo po kaya ko na. Oo. Dito ah. Ah, what? E, ya. Ano pong ano? Tak sila sa. Chapter 50 mo po rin ni Sir. Dala na sa na. Apo, ama. Ining kaya ano ka rin nila rin na? Rin gamit na po. ita pong kini, e, masakit la po rin kahit kini, sir. Tinggo goma Wala kayong umuha. Masakit na po rin, sir. Tama pa, Opo. utang yepa. Pero retang baka lang po rin. Isaglil na mo po. Manikwata mo. kita mong masakit po itang soklitan ka niyan. Kini po na. Opo. utang yepa. Sa kanya po, balitan ka. Ta. Importante lang po itang soklitan, po. Baka ahali ni Depo. Kasi kung isko rin bariya mo po siya, si Kwenta, pero pati po ala na po rin aliwa ng kay, pagkunta, po nila, kaliwa na po rin presyo din. Hindi na Kwenta lang mo po rin makalita. Itang makanya po yung ala na, Ini. Kota, chuyak po itang bakal na po. Basta makasipit yun eh. Misan po ha, lelele dyan na yung mga na Magkano yung yung net mo Eh kung mabalo kung ati kung makinininini Kung atin man, siya 250 po 250? Tapos, kung atin, 250, ano, para, atin Kung atin, ano Kaya po nene. Si Beta ini. Kung eh. kung uh, uh, masatil na po kasi breasted na mo sayang naman kung papalitin. Ay, ay, ay. E yung problema mo kanya kanyan, baka lang po itong sukbita. Tambakan man ni kwata mo, ha? mo ita mo sukbita ala. Si Beta ba? po. Aba. Reng makanini at ito na Ini mo yung kakayan ko kaya. Kung wala ya talagang choice choice. Padina nene ng makanini hindi kay pat kay tang makani. Hindi naman palitan buong kayo na ini. Opo, ganing malya to pekti. Pwede ya pa yan sir Ya mo talagang alaya mo ta sakbitan. Sige. Makamura ya Ah oh, sige. Oh, sige. Patong ko kung atin ko manikuan kay. Kay tang makanya na tasuksukan na. Ah. Ayo ta kay tapo kasi ng obra tayo makapagkalkal eh. Ah, thank you, sir.